Sa gitna ng lumalakas na panawagan para sa sustainable living at pagprotekta sa kalikasan, isang makasaysayang kaganapan ang gaganapin sa Pilipinas, ang Terra Madre
Baka namin ay hindi pinapakain.
Ang pagkain ay buhay, hindi lamang lunas.
Asia and Pacific, isang prestihiyosong pagtitipon na nagtatampok ng sustainable gastronomy o ang sining ng masustansya, makakalikasan at makataong pagluluto. Sa unang pagkakataon, magiging sentro ng atensyon ang Pilipinas bilang host ng event na ito, na dadaluhan ng mga chef, magsasaka, artisan, at food advocates mula sa iba't ibang bansa sa Asia at Pasipiko.
Ang baka namin ay hindi pinapakain.
Sa loob ng ilang araw, itatampok dito ang mga lokal na sangkap, katutubong paraan ng pagluluto, at mga pagkaing nag-uugat sa kasaysayan at kultura ng mga rehiyon.
Ang pagkain ay buhay, hindi lamang lunas.
Isa sa mga layunin ng Terra Madre ay itampok ang Farm to Table Movement, kung saan binibigyang halaga ang mga lokal na produkto at ang mga taong nasa likod ng bawat ani. Mula sa mga magsasaka hanggang sa mga cook na naglilinis at nagluluto ng pagkain. Ipapakita rin dito kung paano nagiging tulay ang pagkain sa pagitan ng kultura at turismo dahil sa bawat
Ang baka namin ay hindi pinapakain.
Ang pagkain ay buhay, hindi lamang lunas.
putahe may kwento ng lugar, tao at tradisyon. Para sa mga Pilipino, malaking karangalan ito. Ipinapakita ng kaganapang ito na hindi lang masarap ang pagkaing Pinoy, kundi may puso at malasakit. Ang Terra Madre Asia and Pacific ay hindi lang simpleng food festival. Isa itong selebrasyon ng kultura, kalikasan, at pagkakaisa ng mga bansa sa iisang layunin, ang magluto at kumain ng may pagmamahal sa planeta.
Ang baka namin ay hindi pinapakain.
Sa pagtatapos ng kaganapan, asahan ang mas malawak na pagkilala sa Pilipinas bilang hub ng sustainable food tourism, isang bansang mayaman hindi lang sa lasa, kundi sa puso at diwa ng tunay na pagkakabuklod sa pagkain.
Ang pagkain ay buhay, hindi lamang lunas.